Yan ang mga nagbubutas. What's up guys? Kain tayo ng mangga. Mangga oh. Borer lang. Ang tamis. Pumupunta lang ako dito pagka gusto kong kumain ng mangga. Tapos uwi. Pang ilan ko na to eh. Pang ilan. Ayun, may nahulog. <clears throat> Kaya lang, ayan o. Papakita ko sa inyo kung ano yung borer. Ayun o. Ayan. Ayan, may mga uod yan. Ayan. Inuod oh. Inuod. Yan ang borer. Hindi gaya nito oh. Ayun oh, malinis. Malinis yan. Ayun oh, malinis. Ito. Madumi. Yan ang borer. Oh. Borer na naman. Yan, hindi. Hindi siya borer. Baga hindi siya sira oh. Wala. Na ano kasi ito ng uod dahil nga masarap. <clears throat> Yan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nagbubutas na mga insekto. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nagbubutas na insekto. Yan ang mga nagbubutas. Tapos pagka binutasan na, nilalagyan na sa loob ng ano, ng <clears throat> uod. Ayan o, binubutas na niya oh. Diba? Ayan o. Oh. Yan ang bumubutas sa mangga. Pag inulan, ayun na. Maano yan pagkatag-ulan. Kaya dito na lang to guys, tong vlog na to. Kakain pa ako.